So guys, what's up? Nagpa-oil change tayo ngayon. Tsaka ang tagal natapos. Ang lakas ng ulan sa labas.
Nandito ako since
7:30 morning. 7:30 a.m. At saka ngayon, ano na? Mag alas 11 na, guys. Ang ganda ng mga sasakyan, oh.
So yan guys, natapos na ang ating oil change at saka ano, yung tire. At nilagyan, pinalitan din nila ng brake. So yan guys, yung mga ano natin. Tsaka kailangan lang talagang i-wash yung car natin. Pero hindi pa tayo nakapag-wash. Hindi pa tayo nakapagpa-washing kasi ano, dahil winter at saka umuulan. Kaya hindi ako nagpapawash pag winter time kasi sayang lang yung pera. So, ito yung ginawa nila sa car. So, yan na. Green na lahat, guys. Pero, oh my goodness, ang mahal. Nagbayad ako ng almost $500, guys. Ito yung resibo. See, 413. At saka may libre tayong ano, car wash within the next 2 weeks. So magpunta lang ako doon sa Toyota Honda. Tsaka ilagay ko lang daw yung code na 303. Kaya ayan, i-grab natin yan guys. Kaya at saka ngayon, uwi na tayo kasi may trabaho pa pala ako mamaya at mag-stop by ako sa ano, sa grocery kasi may kukunin akong ilang bagay na kakailanganin natin sa kusina. Kaya ayan guys, thank you for watching.
So, dyan tayo nagpapaka sa Kia. So, tayo ay uuwi na. So, yo, guys, punta ako. Tapos na ako sa Henrik of Kia. Tapos na ang ating car services, no? So, punta na naman ako sa, ano, papunta tayo sa groceries. Tsaka, may kukunin lang akong mga kunting bagay na gamitin natin sa kusina. Tapos, uuwi na din ako after kasi nga may pasok pa ako mamaya. Mag-work ako ng 3 days kasi they need help tonight. So, overtime ko na to tonight. So, alright guys, update na lang tayo pag doon na tayo sa ano, groceryhan.
So, ito guys, dito na tayo sa Harris Teeter. Kukuha lang tayo ng ano, cart.
So guys, ito yung nag-grocery natin today. Konti lang pinamili pero oh my goodness, umabot na ng 100. Welcome to America. So, yan. Bakit ang init? Uwian na tayo kasi magtrabaho pa tayo mamaya. Excuse me. Ayoko naman sanang pumasok dahil supposedly is my off today, pero wala tayong magawa dahil they needed help. Kaya ayun, papasok na lang tayo. Para may extra din tayong pera. Kasi ganun talaga. Hindi <sighs> pag hindi ako nagtrabaho ng aking side job kasi pag meron akong overtime sa work, regular work ko, ayun, hindi ako mag pick up ng client sa aking side job. Kasi masyado na talagang pagod. Hindi na kaya ng ating katawan. So, yun guys. Masama talaga ang ating panahon ngayon kasi maulan. So, dahan-dahan lang tayo sa pagmamaniho. Naka-speed limit tayo at saka dapat talaga watch out tayo sa ating mga kapwa driver. Kasi yung iba Crazy driver. So, yan lang guys ang ating vlog for today at ako'y mag-i-end na kasi malapit na ako sa bahay. At saka ingat po tayong lahat saan mang sulok ng mundo. Tayo po ay mag-iingat at laging mag-pray sa ating Panginoon na sana ay gabayan tayo sa bawat nating gawain araw-araw. Alright, guys, I love you all. Thank you everyone sa mga nagwa-watch ng ating mga video dyan. Bye, guys!